Pasensya na kayo boss, naputol, nakailaw pala yung camera natin mga bossing. Ito lang. Ito, uh, simulan na natin mga boss. At ito ay owner type jeep. Tingnan natin mga boss, baka ano, may problema ang voltage nito. Paandarin natin. Ito kung pumalo ba ito pag uh, inaapakan natin yung ano, pedal ng accelerator. Yan mga boss, apakan natin. Dapat ay papalo yan mga bossing. Pumalo naman. Bitawan natin yung ano, accelerator. Tapos apakan natin ulit. Pumapalo naman mga boss, pero tingnan natin yung charging niya. Tingnan natin yung charging niya kung ilang voltahe ang pumapasok. Lagay natin sa twenty volts. Yan mga boss, hanggang twelve lang siya. I-rev natin. I-rev natin mga boss. Hanggang twelve seventy lang siya, hindi talaga pumapatos, ano, umabot ng thirteen. Yan o. twelve forty-four, i-rev natin, dapat pataas. Hanggang twelve point eight lang.
Naka-idling siya mga boss, dose lang siya kaya dapat trese yan. Kaya mga boss ay subukan kong palitan ng ano ng voltage na bago. Meron akong bagong voltage regulator dito. Tanggalin lang natin ito mga boss. Sakit niya. Kasi pag inaapakan natin ito mga boss ay dapat ay aabot yan ng thirty. thirty amperes. Ay hindi umabot ito mga boss. So apakan ko ulit. Yan mga boss, meron akong bagong ano, pinabili ko na yung may-ari ng bagong voltage regulator. Ito mga boss, oh. Buksan natin to para magkaalaman na kung may problema pa talaga itong voltage o mahina na siyang magkarga. Plug and play lang naman ito mga boss kasi meron na siyang socket nakaabang. Tanggalin na lang natin yung luma. Yan. Kakabit natin itong bago. Tanggalin lang natin to. Medyo mahirap pag isang kamay lang mga boss. Saglit lang. Yan. Tanggalan natin. Tapos kabit natin ng bago. Salpak lang natin dyan. Kung tingnan natin mga boss kung ang voltage pa talaga ang may problema mga boss. Hmm, salpak natin. Yan mga boss. Okay na. Uh, pandarin natin sa sasakyan.
Hmm, dito na magkaalaman mga boss kung voltage ba talaga ang may problema. Na. Pa-start natin mga boss. You know. Nagiging thirty kaagad, hindi ko pa na ano, inaapakan, no. Yun, no. Rev natin. Naging thirty-two ampere. Yan mga boss, oh. Hindi katulad ng dati. Hindi siya aabot ng thirty amperes. Ngayon, tingnan natin yung volt, uh, ng karga niya doon sa battery. Yan mga boss. Naka thirty na siya. Yan, oh. Dapat ganyan. Naka-idling siya thirty. Tapos i-rev natin. Yan, oh. Rev natin. Rev natin mga boss kung ano hanggang siya gaano ka ano. Hanggang thirteen point fifty-eight siya mga bossing. Yung dati hanggang thirteen lang siya talaga. Ngayon ay naging thirty na siya mga boss. Yan mga boss, at uh, na-probe natin na may problema talaga yung voltage yan, no? Kasi pumapalo na siya dito mga boss, oh. Naka-idling siya pero pumapalo na siya ng thirty, oh. At uh, okay na ito mga bossing. At uh, wala nang problema dito. At uh, voltage lang talaga yung may uh, hindi nagcha-charge ng maayos itong voltage regulator ang kanyang uh, dahilan kung bakit ayaw or mahina ang kanyang uh, karga mga boss. Ito ngayon mga boss, oh, luma. Tanggalin ko na ito mga bossing at uh, ikakabit ko na itong bago dito. Bili na itong bagong voltage. Uh, siguro lumang-luma ito mga boss. Bibigay niya sa katagalan mga bossing. Uh, thank you sa inyong panonood mga boss at uh, patuloy pa rin tayong magbibigay ng kaalaman or solusyon sa problema ng inyong mga sasakyan mga boss, at don't be a parts changer.